Tatlong magkakasunod na kampyonato ang hinahangad ng T N T ngayong season, subalit sa pagsisimula ng kanilang kumperensya, ay tatlong magkakasunod na talo agad, ang bumungad sa back-to-back champion. Sa ipinakita nilang performance nung huli nilang laro, ay tila unti-unti nang nanunumbalik ang bangis ng mga katropa, pero sa kanilang laban ngayon ay winasak ng Phoenix ang tumataas nilang moral. Inilampaso mula umpisa na hindi man lang nakaabante, at ang mas masaklap ay sila na lang ang tanging koponan na hindi pa nakakasungkit ng panalo ngayong Philippine Cup. Pinigilan ng Phoenix ang T N T sa pinakamasamang simula sa loob ng dalawampu't limang taon. Tinalo ng Phoenix ang T N T, na nagbigay sa kanila ng pinakamasama nilang simula sa P B A. Maagang nang ibabaw ang Fuel Master sa fifty-eight percent shooting sa unang quarter, sa pangunguna nina Perkins, Tuffin, at Tio. Nagtayo sila ng twenty-four point lead sa halftime, at hindi na lumingon pa. Ang T N T, na naglalayong magkaroon ng Grandslam, ay bumaba sa zero three. Ang pinakamasama nitong pagsisimula ng season mula noong two thousand. Ang Grandslam seeking T N T Tropang five G ay naghahangad pa rin para sa isang panalo sa season-ending tournament, ngunit magkakaroon sila ng isang mataas na order sa hinaharap kapag sila ay nakipagkita sa mga perennial championship contenders na San Miguel Beermen sa Antipolo. Ang team na lang na walang panalo sa Philippine Cup ay ang T N T Tropang five G. Mula sa magkasunod na kampyonato sa unang dalawang kumperensya ng season, ang Tropang five G ay nahulog sa kanilang ikatlong sunod na pagkatalo, na pangit na pagsisimula sa kasaysayan ng prangkisa, mula nang may katulad na record, upang simulan ang kampanya nito noong two thousand Philippine Cup.
Kamusta mga idol? SportsZone P H para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.